For today's video ay magluluto tayo ng upo, ang pinakamagalang na gulay sa buong mundo. Eh. Ayan, dito na ako naghiwa niyan sa tindahan kasi walang magbabantay ng tindahan. Ayan, hiwa, hiwa, hiwa. Ayan, hiwa-hiwa lang tayo dyan habang tumitingin-tingin kung may bibili. Ayan. Hiwa, hiwa, hiwa. Uy, ang dami niya na. Hiwa-hiwa lang tayo dyan, mga kauragon. Hiwa, hiwa, hiwa. Medyo minamadali ko na rin yan kasi anong oras na din. At magluluto pa tayo. Saing na ako dyan. Ulam na lang talaga. Para makakain na. Hmm. Bagal mo naman maghiwa. Eh, tapos na. Ayan. Wala tayong sibuyas, kamatis lang yan. Saka bawang. Yan, dyan na tayo magluluto sa pinagprituhan ng bangus. Yung pinaksiw na bangus nung kagabi, eh, pinarito ko para mas masarap. Yan, nilagay ko na yung kamatis dyan. Kamatis, baka naman. Uy, kamatis kayo dyan. Ay, yung isda oh. Buntot, matinik. Pero masarap yan. Ayan, medyo dinudurog-durog ko lang yung kamatis dyan para mas masarap. Ayan, nilagay ko na yung pinakamagalang na gulay. Ang upo. Ayan, halo-halo. Mekos-mekos siya ni Insan. Oo. Sarap pulang sardinas yan, pero mapula. Yung pamintang durog-durog. Wasak-wasak. Magic sarap ka naman. Yan lang yung nilagay ko dyan. Di ko na nilagyan niya ng asin. Magic sarap lang. Okay na yan. Magtutubig naman yan kaya hindi ko na rin nilagyan ng tubig.
Yan, halo-halo, halo-halo. Hanggang sa maghalo-halo sila. Yun, oh, di ba? Tinakpan ko yan. Nagtubig na siya. Yan. Hindi na kailangan lagyan ng tubig yan kasi magtutubig yan. Eh, titikman mo, wag! Masarap na yan kahit huwag mong tikman. Oo. Pulang-pula siya kahit walang kamatis. Oo, di ba? Papalambutin lang natin yan tapos maya goods na yan. Pwede na tayong kumain upo sa kapritong bangus. Ayan.